Yung customer na po minsan talaga yung nagsasabi na pagka natikman po nila, talagang binabalikan po nila. Yung chicken po namin, hindi po katulad ng mga Kanto Fried Chicken na breaded, talagang natural, wala po siyang harina, natural na chicken lang. Yung timbang po namin ng chicken, 1 kilo po talaga yung chicken namin, 1.0 po. Yung parang katulad po ng mga salitsona na chicken. Pagkahugas po ng manok namin, pinakukulan po muna namin, saka po namin dinidep fry. Pagka-deep fry, pagka pakulo po, papalamigin lang namin ng mga isang oras, tsaka po namin i-deep fry. Kasi po pagka dinip fry kagad ng mainit pa, pumuputok po at saka isa pa po, nangingitim kagad yung mantika. Bali yung manok po namin, talagang ako lang po talaga nag-imbento ng recipe ng chicken namin. Kain po dito, ang sauce po namin, bali ketchup po, at saka toyo mansi, at saka hot sauce po. Ginawa naming mura yung aming fried chicken dito. Ang gusto po talaga namin maging market, yung masa po na para po matikman nila na yung maganda yung quality, saka talagang napakamura. Ang lasa po talaga ng manok, lumalabas po talaga pagka wala po siyang breedings. Chicken po namin, pag natikman nyo po, hindi lang po yung labas yung may lasa, pati po yung loob niya, talagang malasa po siya. Ang chicken po namin, pag titingnan nyo po, akala nyo po parang ordinary lang, pero pag natikman nyo po yung lasa, doon nyo po masasabi na talagang masarap. Talagang may alam na rin po ako sa timpla ng manok, kaya pinagsama-sama ko na lang po yung kanya. Yung mga nalalaman ko, talagang nag-imbento po ako ng sarili ko talagang. Natikman nyo po, sigurado pong hanap-hanapin nyo. Sigurado pong babalik kayo. Ako po si Alan Perez na may-ari po ng Mang A Fried Chicken. Matatagpuan niyo po sa number 23 General Tinio Street, Morning Breeze Subdivision, Caloocan City. Tinitinda po namin dito, may buo po, buong fried chicken at mayroon pong kalahati. Saka mayroon naman po kaming quarter na dalawang rice.
Pag order po kayo dito sa amin ng quarter chicken, may kasama na pong dalawang rice yon at saka sabaw po. 99 po yun. Tinitinda namin dito, bali chicken pa lang po sa ngayon, pero baka po balang araw, madadagdagan din po namin ng mga ibang pagkain pa. Po kami ng Monday to Sunday from 9 a.m. to 9:30 p.m. po. Yung chicken po namin, bali bago ko po nakuha yung tamang lasa at saka yung tamang timpla, marami po muna akong chicken na pinagpraktisan bago ko po talaga na perfect yung talagang lasa niya. Yung amin po yung pakuluan sa kaldero, nandoon na po yung lahat ng timpla niya. Bali, lahat ng ingredients ng chicken namin, nandoon na po sa kaldero. Kaya pag habang pinapakuluan po, parang humahalo yung lasa doon sa manok niya. Yun na po yung pinakang ingredients niya. Galing doon sa karanasan ko, kung bakit ko po naimbento rin yung timpla ng manok namin sa pagluluto. Yung pakuluan po namin ng manok, bali parang doon po nagsuswimming yung mga manok, kaya po nanonood yung lasa. Yung bali yung mga ingredients po namin sa kaldero na pinapakuluan po namin, bali ako lang po yung nakakaalam. Sa pinapakulo namin kaldero, doon naman po yung nagbibigay ng lasa ng manok niya talaga, na nanonood po doon sa loob. Hindi, nagluluto-luto din po kasi ako dati. Hindi pa po talaga ako naging kusinero. Talagang may alam na rin po ako sa timpla ng manok. Kaya pinagsama-sama ko na lang po yung kanya. Yung mga nalalaman ko, talagang nag-imbento po ako ng sarili ko talagang timpla. Para sa akin po talaga, pag walang ingredients yung chicken, doon po talaga lumalabas yung talagang natural na lasa ng manok. Nung naging okay na po yung lasa, parang pinatikim ko po muna sa pamilya ko, ganun po, kasi mahilig din po talaga kami kumain ng chicken. Kaya nung nag-agree na po sila na okay na yung lasa nga, doon na po yung nag-umpisa kami na tinuloy-tuloy na. Bali po yung chicken namin, nag-umpisa na lang po talaga kami sa 1,000 puhunan lang po sa bahay lang. Tapos yung lutuan po namin dati, ordinaryong double burner na ginagamit lang sa mga bahay-bahay. Tapos yung lutuan din po namin, yung kawali lang. Nag-umpisa lang po kami sa 1,000 puhunan. Dati po, sa bahay lang po kami nagluluto dati. Sa double burner lang po na mismong talagang pangbahay lang nakalaan. Tapos yung kawali po namin, yung ordinaryong kawali lang po. Kaya yun po. Ay, ang nangyari po noon, pag may umorder sa amin na customer namin, mga nakakatikim na mga bisita nila, po hinihingi yung number namin, tsaka po, padami na ng padami po yung customer namin. Yung word of mouth na lang po talaga yung pan namin. Yung nakakatikim po, umorder na rin po sa amin. Parang ganun lang po talaga yung kwento ng kuwan namin, yung negosyo namin. Hanggang sa nakapagkuha na rin po kami ng pwesto nga na ganito, nakapagtayo na rin sa tulong ng Panginoon, ayun po. Saka pag nagluluto po talaga, talagang araw-araw po nagpapalit kami ng mantika. Bale yung paglalagay po ng manok sa mantika, doon sa kawali, kailangan po talagang pag-aralan din kung gaano kainit yung mantika niya. Isa rin po sa kailangan pag-aralan nyo kasi doon po nakukuha din yung pagpiprito, magandang kinakalabasan po. Maganda yung temperature po ng mantika, doon din po makukuha mo yung crispy po ng balat ng fried chicken niya kahit na wala po siyang breadings. Nag-umpisa po kami talagang 2005. Ang hirap lang din po kasi humanap ng pwesto. Una po talagang hindi namin alam kung talagang lalago ano eh. Kaya doon din po kami nahirapan talaga. Pero sa lakas ng loob po, sa lahat ng mga pinagdaan ng mga kuwan sa buhay, talagang lakas loob po kami na talagang tinuloy-tuloy namin. Minsan, di natin alam yung mga comment ng ibang tao na maganda o hindi. Basta sa akin po, may tiwala ako sa produkto ko. Talagang tinuloy-tuloy ko lang po talaga na negosyo namin. Kasi lahat naman po talaga, hindi naman po lahat ng tao talagang pare-parehas panlasa eh. Mayroon pong may gusto, mayroong may ayaw din po talaga. Talagang hindi po natin maiwasan yung gano'n. Kaya sa akin po, sa tiwala ko naman sa produkto ko, kaya talagang lakas loob po namin na talagang tinuloy namin yung aming hanap buhay.
Mga customer po namin dito, mga malalapit po dito mga opisina. Saka yung iba po, talagang sumasadya sila dito. Dalas po yung deliver. Kapwa ko po na gustong mag-umpisa ng negosyo, lalo na po pag may tiwala kayo sa produkto nyo. Pag nag-umpisa po kayo na mahina pa yung negosyo nyo, parang wala pang nakakilala sa inyo, wag na wag nyo pong bibitawan basta-basta. Ituloy-tuloy nyo lang po, basta magtiwala lang po kayo. Balang araw po, makakamit nyo rin po kung ano yung nakamit namin. Kasi po kami talaga dati, talagang nag-umpisa rin kami sa talagang as in, akala namin talagang wala na. Dumating na nga po sa point na naghanap na po ako ng magiging kasosyo na dahil nga po may tiwala ako sa negosyo ko, tsaka sa lasa, sa produkto, tinuloy ko po hanggang sa, yun po, sa tulong ng Panginoon, ay nakamit din po namin yung aming pinapangarap na nagkaroon na rin ng pwesto na maganda na po. Bali yung naitulong po namin sa amin ito, napag-aral ko na rin po kasi yung dalawa kong anak eh, nakatapos na rin po sila ng college. Kumbaga pinakamalaking reward na po na mapatapos ko lang yung anak ko. Talagang hindi po ako bumitaw dito sa fried chicken na to kasi malaki po ang tiwala ko sa produkto. Kasi po nung nag-umpisa pa lang kami, talagang mayroong mga nagsasabi na rin po masarap daw po yung chicken. Po ng priority, yung lasa po hindi magbabago. Negosyo po, kailangan na yung kalinisan. Yung gamit po namin, puro stainless. Pagka stainless yung gamit mo, hindi po siya kinakalawang. Nagpapasalamat po kami kay Kalye Food Vlog kasi siya po ang pinakaunang nag-vlog sa amin.
Nakita ko naman yung paninda nila na may potential talaga.
Hindi niya pa kami nabablog, so okay na namin siya.
Customer nila ako matagal na rin.
Regular customer na namin siya dito na paulit-ulit na umu-order.
Yung chicken nila, nahahawig dun sa... Kinikwento ko nga dun sa mga kaibigan natin na food vlogger din na kamote na lang ang kulang. Eh, na talaga yung ano niya, datingan niya.
Hindi naman po yata nagsasawa kasi sabi niya po talagang masarap daw po yung chicken.
Makikita mo talaga yung crispiness nung balat niya sa labas, tapos yung juiciness nung laman doon sa loob. Dito, makakakain ka ng parang sa restaurant na chicken, pero sa murang halaga lang. Biruin mo, 99 pesos, may dalawang rice ka na, tapos meron ka pang unlimited na chicken broth soup.
Bali na picture na rin po kami ng unang hirit sa Channel 7 po.
Si Sir Alan Perez, mas kilala si Mang A.
Pumunta po dito sa amin si Chef JR po, Royal.
A blessed morning sa inyo dyan. Mukhang winner.
Sabi nga po ni Chef JR na masarap nga daw po yung chicken namin. Hanggang buto daw po yung lasa.
Mula po nung pumunta dito si Kalye Food Vlog, bali sunod-sunod na po yung mga food vlogger na pumunta dito sa amin. Tulad po ni Ining Angkas, si Sarap TV Manila, at saka yung grupo po ng Akay ni Sol. Yan po, sila po lahat pumunta dito. Si Judel Doria, at saka si AJ TV po, galing na rin po dito. Po nila talagang masarap nga daw po, at saka presyong pangmasa daw po. Si Kapod Trip nga po pala, galing din dito. Dati po talagang take out lang kami. Take out deliver lang. Yung mga gusto mag-dine in, pwede na pong mag-dine in sa amin kasi may dine in na po kami. Next year po, may pa-franchise na po namin. At sa lahat po ng vlogger na pumunta po sa amin, maraming maraming salamat po sa inyo. Saka sa pamilya ko po, maraming salamat po at tulong-tulong po kami sa aming hanap buhay. Na sana po balang araw makatulong din kami sa mahihirap. Sana po dumating yung point na yun. Unang-una po, sobrang pasasalamat ko po sa Panginoon at binigyan niyo po kami ng ganitong hanap buhay na hindi po namin akalain na palalaguin niya po ng ganito.